Noong nakaraang taon, pumanaw ang tita ko. Ang alam ng lahat, dahil daw iyon sa komplikasyon ng diabetes. Mula sa sugat na hindi gumagaling, kumalat ang impeksyon sa buong katawan niya. Tatlong taon lang siyang nagkasakit, pero para bang bawat araw ay paghihirap na hindi niya kayang takasan. Sa mga huling linggo bago siya mamatay, kitang-kita naming hirap na hirap na siya. Hindi na siya makalunok kahit gutom na gutom, halos hindi na makapagsalita, puro iling at uhol na lang. Lalo siyang pumayat hanggang sa halos butot balat na lang ang natira. Isang taon siyang naka-wheelchair, nakatingin lang sa kawalan. Parang may gustong sabihin pero hindi na kaya. At nang tuluyan na siyang mamaalam, doon namin nalaman ang hindi namin kayang ipaliwanag. Habang ine-embalsamo siya, tinawag ng embalsamador ang tito ko. Paglapit niya, nakita niya mismo. May malalaking higad na lumalabas sa bibig ng bangkay ng tita ko. Buhay pa ang mga iyon, gumagapang at umiikot. Sabi ng embalsamador, "Pre, pinakialaman ng tao ang asawa mo. Kinulam. Matagal ng bulong-bulungan sa kanilang lugar sa Tarlac na kinukulam daw si tita. Pero hindi namin pinaniwalaan. Mas pinili namin paniwalaan ang siyensya, ang gamot at ang pananampalataya. Ngunit ng gabing iyon, tila may bagay na hindi kayang ipaliwanag ng doktor. Sabi pa ng embalsamador, "Kung kaya mo, sa araw ng libing, bago niyo ibaon ang bangkay ng asawa mo, pakuan mo ang noo niya ng kwatro, apat na pulgadang pako. Hindi mo na mababawi ang buhay niya, pero kahit paano, makaganti ka." Ayon daw sa mga albularyo, tuwing nakakapatay ang mangkukulam, may kinukuha silang tinatawag na karkarma, isang uri ng gantimpala na nagpapalakas sa kanila sa tuwing may biktima silang namamatay. At ang paraan lang para maputol iyon ay ang ipako ang noo ng biktima bago ilibing. Dumating ang araw ng libing. Tahimik ang lahat. Habang ibinababa ang kabaong, pinatabi ng tito ko ang mga tao. Walang pag-aalinlangan, hinugot niya ang pako, tinutok sa noo ng bangkay, at buong lakas na ipinukpok gamit ang martilyo. Sa mismong sandaling iyon, may matandang babae sa libing ang biglang nangingisay. Bumubulwak ang dugo sa kanyang bibig at ilong, ngunit walang kahit anong sugat o butas sa katawan. Ilang minuto lang, bumagsak siya, patay. Kinilabutan kaming lahat. At sa paglipas ng mga araw, doon namin natuklasan, kamag-anak pala namin ang matandang iyon. Siya ang pinaghihinalaang nangkulam sa tita ko dahil sa inggit sa pag-asenso nila sa buhay. Simula noon, hindi na ako nagduda. Ang kulam ay hindi kwento-kwento lang. Totoo ito. At nangyari mismo sa pamilya namin sa Tarlac.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin, i-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.